So yan mga idol, no? Ngayon pala maggawa tayo na wiring sa computer shop. Yan mga idol, lagyan ko ng sa meter para malaman natin kung magkano ang konsumo na. So yan guys sa computer. Tapos, so yan o. Kakabit na natin yung ano, breaker mga idol. Yan, meron tayong safety breaker. Yan mga idol, diyan ko nilagay sa gilid para malinis tingnan. Yan. Diretso sa dulo. Yan. Ayan mga idol. Yan, natapos na natin. Sinabay ko na pala yung wire ng internet para malinis tingnan. Nakakapagod pala mga idol. Pero di tayo nakapagod para sa
Go.
Mga idol, kabit na tayo ng outlet. Bale, apat na outlet yung nilalagay natin yan kasi apat na PC yung ilagay natin mga idol. Yan o. Gawa natin isa. Yan naman gagawin mo, ano, the switch ng LAN. Yan. Talagang sulit yan, solid. Sa pangalawa naman. Lagyan ng takip. Para maganda tingnan. Ayun. Sa pangatlo. Pang-apat. So, yan mga idol, okay na. Ayan. Sulit ng gawa yan. Gawang RLJ. Yan. Ayan. Papunta rito. Doon. Maraming salamat mga idol. Bye-bye!